Nag-aanyaya sa bawat isa na magbalik loob sa Panginoon at pagnilayan ang kanyang dakilang pag-ibig. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great. Your love was greater. What could separate us now? At His last extremity, Jesus loves. God chooses to wipe away our sins, not because we have some convenient excuse, but because He is the God of amazing grace with mercies that are new every morning. Ngayon pong mahal na araw, ay ibahagi po natin ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa mga tao. Ipaalam natin sa kanila na nais ng Panginoon na ang bawat nagkasala ay magkaroon ng kapatawaran.
Mapagpalang araw sa inyo lahat. Ako si Pastor Raffy Ignacio Junior na maghahatid sa inyo ng mensahe tungkol sa ikalawang huling wika ng ating Panginoong Hesus. Ngayong araw, bilang paggunita sa kamatayan ni Hesus sa krus ng Kalbaryo, pagbulay-bulayan natin ang pitong huling wika ni Hesukristo. May mga pagkakataon ba na nangungusap ng salita ng Diyos sa iyong puso? Nasaang panahon man tayo ngayon, nawa mag-iwan ng binhi ang tatalakayin nating salita ng Diyos ngayong araw sa ating buhay. Kahapon, tinalakay ang unang huling wika mula sa Lucas, Kabanata dalawampu't tatlo, talatang tatlumpu't apat. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ngayong araw, tumungo naman tayo sa ikalawang huling wika ni Jesus. Sinasabi ko sa iyo, sa araw na ito'y makakasama mo ako sa paraiso. Ating tunghayan ang mga salita ng Panginoon sa aklat ng Lucas, Kabanata dalawampu't tatlo, talata tatlumpu't siyam at apatnapu't tatlo. Tinuya rin siya na isa sa mga salaring nakapako sa tabi niya. Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at pati na rin kami. Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama, wala ka bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinaparusahan ding tulad niya? Tama lamang na tayo parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito ay walang ginawang masama. At sinabi pa nito, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. At sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Ang ikalawang wika. Sinasabi ko sa iyo ngayon din, isasama kita sa paraiso.
Sa gitna ng hapis, kirot at kasawian ng krus. Ang ikalawang wika ni Jesus na ngayon din isasama kita sa paraiso ay nag-aalok ng mensahe ng pag-asa, ng pag-ibig at kaligtasan. Ang pangungusap na ito ay hindi lamang kwento ng awa at pagtanggap ng Diyos, kundi isang patunay ng kanyang walang hanggang pagmamahal sa mga nagsisisi at nananalig. Sa panahon ng kadiliman, sa panahon ng kahinaan, nagpapaalala ito sa atin ng pinto ng paraiso ay laging bukas para sa mga nagbabalik loob. Ngayong araw, ating pagnilay-nilayan ng mga aral na ikalawang wikang ito, ang kahulugan nito sa ating pananampalataya at ang hamon nito na maging mapagpatawad, mapagmahal, gaya ng ating tagapagligtas. Ang unang mensahe, ngayon din isasama kita sa paraiso, ay kapahayagan ng kanyang dakilang pagmamahal. Sinabi ni Jesus ang mga salitang ito, ngayon din isasama kita sa paraiso, upang ipakita ang kanyang walang hanggang pagmamahal, awa at kahandaang magpatawad kahit sa huling sandali ng kanyang buhay. Ang mensaheng ito ay nagbibigay diin sa walang hanggang pagmamahal at kahandaang magpatawad ng Diyos sa mga taong lumalapit sa Kanya ng may pananampalataya. Ayon sa Aklat ng Juan, Kabanata labing lima, talatang labing tatlo, ang pinakadakilang pag-ibig na maaring taglayin ng sinuman para sa kanyang mga kaibigan ay ang ialay ang kanyang buhay para sa kanila. Juan tres labing sais, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kung hindi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Roma, Kabanata lima, talatang walo, ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo na para sa atin nung tayo ay makasalanan pa. Ang magnanakaw ay tumanggap ng pangakong ito ay nagpapakita ng pananampalataya at pagsisisi sa kanyang mga kasalanan. Kinikilala niya na si Jesus bilang Panginoon at nakiusap na alalahanin siya sa kanyang kaharian. Pangalawang mensahe, ngayon din sasama kita sa paraiso, ay kapahayagan ng kanyang kapatawaran. Mensahe ng kahandaang magpatawad kahit sa huling sandali ng kanyang buhay. Ang magnanakaw ay tumanggap ng pangakong ito ay nagpakita ng kanyang pananampalataya at pagsisisi sa kanyang mga kasalanan. Kinilala niya si Jesus bilang Panginoon at nakiusap na alalahanin siya sa kanyang kaharian. Purihin ang Panginoon. Efeso Kabanata isa talatang pito, tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at pinatawad ang ating mga kasalanan. Gaano kasagana ang kanyang kagandaang loob.
Unang Juan, Kabanata isa, talatang siyam. Subalit kung ipapahayag ng ating, ng ating mga labing ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at linisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Lucas Kabanata pito, talatang apat at pito. Kaya sinasabi ko sa iyo, malaki ang kanyang pagmamahal, sapagkat maraming kasalanan ang pinatawad sa kanya. Ngunit ang pinatawad ng kaunti ay kaunti rin ang pagmamahal. Ang mensahe na ito ay nagbibigay daing sa atin sa walang hanggang pagmamahal at kahandaan magpatawad ng Diyos sa iyo at sa akin sa mga taong lumalapit sa Kanya ng may pananampalataya. Pangatlo na mensahe na ating pinag-uusapan ngayon, di sasama kita sa paraiso, kapahayagan ng kaligtasan. Ang sagot ng Panginoong Hesus ay isang malinaw na mensahe ng kaligtasan ng sinumang tunay na nagsisisi, anuman ang kanilang nakaraan, ay maaring tanggapin sa kaharian ng Diyos. Ipinapakita rin ito ng ang misyon ng Panginoong Hesus ay magdala ng pag-asa, buhay para sa lahat ng nangangailangan, kahit sa pinakamasamang sitwasyon. Lucas Kabanata labing siyam, talatang siyam at sampu, at sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito, sapagkat anak din siya ni Abraham ang taong ito. Ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw. Gawa Kabanata apat, talatang labing dalawa, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ang Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Efeso Kabanata dalawa, talatang walo at siyam, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamagitan ng ating pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa iyong sarili. Hindi ito bunga ng ating mga gawa, kaya't walang may pagmamalaki ang sinuman. Tayong lahat ay habag at awa ng Diyos. Ikaapat na mensahe, ngayon di sasama kita sa paraiso, katiyakan ng buhay na walang hanggan. Ang magnanakaw na tumanggap na pangako ito ay nagpakita ng pananampalataya at pagsisisi sa kanyang mga kasalanan. Kinilala niya si Jesus bilang Panginoon at nakiusap, alalahanin niyo ako sa inyong kaharian. Tamang sabi ng Juan Kabanata lima, dalawampu't dalawa at apat, pakatandaan ninyo ang nakikinig sa aking salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi siya hahatulan kundi nakatawid na siya sa buhay mula sa kamatayan. Juan Kabanata tatlo, talata tatlumpu at anim, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Sa halip, mananatili sa kanya ang poot ng Diyos.
Juan Kabanata anim, talatang apat na po, sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama, ang lahat na nakakita sa anak at sumampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sila ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Purihin ang ating Panginoon. Sa ating pagtatapos, ang aral mula sa ikalawang wika ni Jesus, ngayon din sasama kita sa paraiso, ay napakahalaga sa ating panahon. Opo. Narito ang ilang mga aral na maaari nating pagnilay-nilayan. Ang una, pagpapatawad at pag-asa. Ang pahayag ni Jesus ay nagpapaalala sa atin na gaano man kalalim ang ating kasalanan, may pag-asa pa rin sa pamamagitan ng tunay na pagsisisi. Sa isang mundo na puno ng paghuhusga, ipinapakita nito ang halaga ng pagpapatawad at pagtanggap sa iba. Amen po tayo sa una. Pangalawa, pananalig ang tanging susi. Ang magnanakaw ay nagtiwala kay Jesus sa huling sandali ng kanyang buhay, na nagpapakita ng kanyang kahalagahan ng pananampalataya kahit sa pinakamadilim na oras. Paalala ito ng ating pag-asa ay di dapat mawala, lalo na kung tayo naniniwala tayo sa mas mataas na layunin. Ikatlo, pagkapantay-pantay sa kaligtasan. Ang kaligtasan ay bukas para sa lahat. Anuman ang kanilang nakaraan o katayuan sa buhay, ito'y aral ng pagkapantay-pantay at ng pagiging bukas ng Diyos sa sinumang lumalapit sa Kanya. At sa huli, awa at pag-ibig ng Diyos. Ito'y patunay na walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa tao kahit sa mga nagkasala. Sa panahon ngayon, ito'y paalala na dapat natin ipakita ang awa at pagmamahal sa ating kapwa. Hayaan po natin na sa oras na ito, idulog natin ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Nangangailangan ka ba ng kaligtasan? Nangangailangan ka ba ng kapatawaran? Lumapit lang tayo sa ating Panginoon. Hilingan ko po ang lahat na yumuko at pumikit, saan man kayo naroroon, anumang kalagayan meron kayo, ang pinakamainam na gawin natin ay lumapit tayo sa Panginoon. Tayo pong lahat ay sama-samang manalangin. Ama naming Diyos na makapangyari sa lahat, aming tinataas sa iyo ang bawat isa sa amin na ngayong umaga ay nakatunghay sa iyong mga salita. At naniniwala ako ng tanging pag-asa na meron kami ay nanggagaling sa inyo. Salamat sa dakilang pagmamahal ninyo ng bawat sa amin ay kinahabagan at binigyan niyo ng awa. Tinatanggap namin ang kaligtasan. Tinatanggap namin ang kapatawaran. Tinatanggap namin ang regalo ng buhay na walang hanggan. Ito po ang aming sama-samang panalangin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo.
Ngayon din, isasama kita sa paraiso. Pagmamahal, pagpapatawad, at pagliligtas, at katiyakan ng buhay na walang hanggan, ang pinakamahalagang mensahe ng krus ng Kalbaryo. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin sa ikalawang araw ng pagbubulay-bulay ng pitong huling wika ng ating Panginoong Hesukristo. Paano natin isasabuhay ay ikalawang wika? Ikaw, sino ang taong inilalagay ng Diyos sa iyong puso na kailangan mong abutin at patawarin? Muli, ako po si Pastor Raffy Ignacio Junior Pagpalain po kayo lahat ng ating Panginoon. To God be all the glory.
Sa ating buhay, maaaring makaranas din tayo ng mga pagsubok o suliranin na nagdudulot ng mga katanungan sa Panginoon. Ngunit sa mga ganitong pagkakataon, nawa mas maging malapit tayo sa Kanya habang nagninilay sa Kanyang mga salita. Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Exodus chapter twenty verse twelve. Sa gitna ng hapdi at hirap, dagdag pa ang init ng sikat ng araw, ay hindi nalingid sa Kanya ang mga babaeng malapit sa krus. Sana'y ako na lang ang namatay nung araw na yon. Bakit ikaw pa? Halina't ating ihabilin ang ating buhay at kaluluwa sa Kanya na lumikha nito. Alam niyo po, mahalaga na magbalik relasyon tayo sa ating Panginoon.